Hello mga kahabag! Ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng pitchi pitchi. Ito ang ating mga kailangan para makagawa tayo ng pitchi pitchi. Binalatan ko na kanina itong ating kamoteng kahoy. So ngayon naman, hahati-hatiin lang natin siya ng medyo mas maliliit kasi ipe-blender natin siya. Pwede kayong gumamit ng cheese grater, kaya lang mas madali kasi kung blender ang gagamitin nyo. Ito, ready na natin ang ating blender. Ito na siya. So maglagay lang tayo ng, ng sakto lang para ma-blend siya ng maayos. At mag-a-add lang tayo ng tubig. Yan. So, add pa tayo ng konti. Yan. Takpan na natin siya para ma-blend natin siya. So, ayan na. I-blend na natin siya. Ito na. Tapos na tayo mag-blender. Ito na yung mga na-blender natin kanina. Ito naman yung ating susunod na gagawin. Ayan. After natin siyang i-blender, kailangan nating pigain siya. Tanggalin yung liquid. Kasi, ang tendency kapag hindi natin tinanggal yung liquid ng ating kamoteng kahoy, papait siya. So, pigain lang natin. Ito na siya. After natin pigain, nakagawa ako ng four cups. Ready na rin ang ating brown sugar at ang coconut milk. Umpisahan na natin ang paggawa ng ating pitchi pitchi. So, una, lagay muna natin itong ating coconut milk. Ayan, lagay lang natin. Sunod natin itong ating brown sugar. I-dissolve lang natin siya sa coconut milk. Ayan, haluin lang natin. Then, naglalagay pala ako ng asin. Ayan. Yan ang sikreto para mas masarap ang niluluto nyong matamis. Mas nailalabas niya yung lasa. Haluin lang natin. I-add na rin natin itong natira. Haluin lang natin maigi. Then, pwede na natin ilagay yung ating lye water. Mix lang natin siya. Then, ilagay na natin itong ating cassava. Haluin lang natin maigi. Malapit na natin matikman ng pichi-pichi, kaya sige, halo lang tayo. Hahatiin ko lang to kasi dalawang flavor yung gagawin ko. Mag-start na akong maglagay nitong ube flavor dito sa kabilang mixture. At ito naman yung pandan flavor. Hahaluin lang natin siyang maigi. At kapag nahalo na natin siya, isi-set aside lang natin siya ng thirty to one hour bago natin siya ilagay sa molder. So, ihaluin lang natin. After nito, isi-set aside na natin siya. Ayan na, after one hour, ready na siya para ilagay sa ating molder. Bago ako maglagay ng mixture sa aking molder, pinapahiran ko muna ito ng butter. Para mamaya hindi siya didikit yung pichi-pichi natin dito sa molder. Hindi tayo mahihirapan magtanggal mamaya. So, tapusin lang natin itong paglalagay ng butter. Ayan, tapos na tayo. Pwede na tayong mag-umpisa maglagay ng ating mixture sa molder. Sa paglalagay, hindi ko pinupuno kasi nung last time na gumawa ako, medyo napuno ko siya. Nung habang ini-steam ko siya, natatapon siya. Kaya ayan, hindi ko na siya masyadong pinupuno. Lagyan lang natin lahat para ready na tayong mag-steam mamaya.
Ready na yung steamer. Na-preheat ko na siya kanina. I-steam lang natin siya ng forty to fifty minutes. After fifty minutes, eto na ang ating pichi-pichi. Ayan, mainit-init pa. Naglalagay pala ako ng dahon ng saging at ng dahon ng pandan. Nakakadagdag kasi ito ng aroma at ng lasa. So ayan, may natutunan kayo mga kahapag. Set aside lang natin to ng mga thirty minutes. Kailangan i-cool down natin siya. After thirty minutes, okay na yung ating pichi-pichi. Nakapag-cool down na siya. Set na rin siya. Ayan na siya. Ayan, ang ating pichi-pichi. Ayan, lagyan lang natin siya ng ating freshly grated coconut. Ako mismo nagkayod niyan. Ayan. Tapusin lang natin mag-coat nitong iba. At ito na ang ating pichi-pichi. Sana ay nagustuhan ninyo mga kahapag.